Hello mga kaibigan, it's me proudly Mommy Bug. Ayan, for today's video nagpunta kami ng Shakey's. So kasama ng aking boyfriend dahil nga nandito siya for vacation, gusto ko namang matry niya ang ibang Pilipino na kinakainan ko. At dahil hindi rin siya mahilig kumain ng rice, mahilig siya sa mga pizza, fries, burger. So naisipan ko na dalhin siya dito sa Shakey's. At ayan na nga, naglalagay na siya ng iced tea sa kanyang baso. Mahilig kasi siya sa mga drinks, lalo na kung malamig. Ayan, gustong gusto na yan, lalo na ang panahon dito sa Pilipinas ngayon ay sobrang init. Kaya naman, naunang ibigay ng Shakey's ang inumin. So yan ang una niyang natikman. Habang kami ay nag-aantay ng aming order, so konting kulitan kami. Ayan, para naman sabi ko, meron tayong video together. Para kung sakali na mag-a-apply ulit ng visa, ay may magagamit kami to prove lang na kami ay nagsama together dito sa Philippines. Dumating na nga ang aming order. So dalawang pieces ng slice ng pizza na may tomato, na may fries, and also salad. Sarap na sarap siya dyan sa salad. Then merong din siyang sausawan, yung one slice of chicken. So ayan na nga, tinitira na naming dalawa. Ako'y napainom na kaagad ng iced tea dahil mahilig ako sa mga drinks din. Kaya naman busog kaagad ang aking tiyan habang hindi pa naman ako kumakain. So ito na, tikman na natin ang salad. At talaga namang masarap nga ang salad nila. Sana matutunan natin yung ganitong mga ingredients, kung ano yung mga nilalagay sa salad nila kasi sobrang sarap talaga. And naubos kaagad yon ng aking boyfriend. So ayan na nga guys, let's eat para happy tummy for dinner. Yan na lang ang dinner niya kasi nga hindi siya kumakain lagi ng rice. So kapag kayo ay pumasok sa isang relasyon na lalo na kung apam o foreigner ang inyong magiging jowa, siguraduhin na ninyo yung hindi talaga sila laging kumakain ng rice. Kaya dapat nakaprepare ang inyong bulsa. Kaso hindi prepare ang aking bulsa sa gastusin. So ayan na nga, kahit paano para maitawid namin ang isang gabi, ayan, kumain nga kami dito sa pizza. Konting kwentuhan na habang kami ay kumakain kung nagustuhan niya ba yung food, masarap ba, ano yung lasa niya, okay ba? So mga ganong kwentuhan namin dalawa habang kami ay kumakain. So ayan na nga mga kamami, samahan nyo kami na maubos ang aming pagkain. And please watch our video always.
And don't forget to click the button below para lagi po kayong updated sa mga new videos ni Proudly Mommy. Maraming maraming salamat ko pala sa mga nanonood. Hindi ko man po kayo basta maikutan for now, ay babalikan ko po kayo dahil busy lang si Proudly Mommy. So ayan na nga guys, kumakain na kami and ayun na nga. Ayan na nga, ang aking jowa ay sarap na sarap sa pagkain. O di ba halatang halata naman na siya ay sarap na sarap sa Shakey's. Gustong gusto niya yung salad yan kahit kasi daw sobrang ano siya, tasty talaga, masarap yung lasa. Hindi siya kinulang sa mga sauce. And also, nagustuhan niya rin yung chicken, hindi daw maalat, tama lang ang timpla. Kaya para sa Shakey's, kunin nyo na kaming commercial model. Charot lang. Ayun na nga, dahil nga sarap na sarap si Apam. Ayun, kain lang siya ng kain. And meron ako diyang hindi naubos na pagkain. Pinakain ko na sa kanya kasi nga, madali lang mabusog po ako mga mami. Kaya, ayun, hiningi ko ang kanyang help para maubos yung pagkain. Kasi sayang naman dahil magkano rin yung binayad namin dyan. So, yun lamang guys ang aking maisi-share for today's video. So, puntahan ninyo ang Shakey's Pizza dahil masarap din yung kanilang Hawaiian Pizza. Hawaiian Pizza kasi yung favorite ko na pizza, kaya yan ang in-order namin. Hindi ko naman basta makakain yung ibang flavor ng pizza kasi nga hindi yun ang favorite ko, o, di ba? Kaya konting tips kung kayo ay kakain sa isang kainan, be sure na yung pagkain na gustong-gusto ninyo ang inyong o-orderin para hindi masayang. O kung hindi naman ninyo maubos, take out nyo, ipamigay ninyo sa inyong mga kasama sa bahay. So tips yon ni Proudly Mommy para sa inyo, para hindi siyempre masayang yung inyong binayad, di ba? So yun lamang guys, have a nice day everyone, ingat tayong lagi. And malapit na ang Christmas, kaya naman binabati ko kayo from the bottom of my heart. Merry Christmas and a Happy New Year in advance. Sana ang pagpasok ng 2024 ay maging blessing tayong lahat. Maging blessed. Kumbaga yung mga bad memories, bad happen for 2023 ay kalimutan na natin, ibaon sa limot, at iwanan na sa 2023. Sana this 2024 of the year, lahat tayo ay makaahon na sa kahirapan. Bye everyone!